So, Doc, nabanggit nyo nga
At saka importante rin yung mga follow-up.
Opo. Doc, nabanggit nyo nga po na buti nga po ngayon bumababa na yung hesitancy ng ating mga kasambahay na gusto magpabakuna. Pero paano po ba natin mapapalawak pa ang kamalayan ng publiko tungkol sa kahalagahan ng pagbabakuna para mawala kasi iba may mga takot pa rin, para kumbaga paano ba natin sila ma-educate about it?
Ang importante yung ang mga magulang ang nakakaintindi. Tapos meron tayong mga healthcare workers, yung mga barangay health workers natin, sila yung dapat nagtutulong-tulong, yung government, non-governmental organizations, lalo yung sa medical side, ay nagle-lecture kami sa mga bata. At saka napakagandang ano rin yung history ng kanilang pagpabakuna ay malaman. Kasi kung minsan nalilimutan, lalo nung tag-COVID, di ba 2 years tayo na hindi nakakalabas ang mga bata, ay iniengganyo namin silang magka-catch up immunization. Ibig sabihin, yung na-miss nila ay dapat ay mabigay. Kahit na magkadoble yan, ay dapat ay ibigay. At tapos meron tayong mga National Immunization Days na binibigay, lalo yung polio, pinapatak lang yung sa bibig ng bata, at saka itong mga kasabay ng vitamin A ay dapat i-avail ng mga magulang natin. Ibig sabihin, dapat yung consensus, yung ano natin ng ating mga mamamayan. Katulad nitong National Immunization Week natin, dapat dyan nagle-lecture ang mga medical societies, ang mga midwives, mga nurses natin para tulong-tulong. Nung time ng COVID-19 pandemic, napaano namin, napagana namin ang pagpabakuna sa makikita ng mga doktor, inassure namin na lahat ng bakunahan dati para sa COVID-19 ay may magbabantay na doktor. Yung doktor ang titingin before and after. Kaya noon, nakakatuwa, yung pagpabakuna ng vaccine, nagpang-apat tayo sa pinakamarami na bakunahan ng COVID-19 sa isang araw. Tayo 2.7 million, nagpang-apat tayo sa US, Brazil at saka itong China. Kasi nga ang importante yung dissemination. Hindi naman tayo nananakot, pero dapat alam nila yung mga komplikasyon ng mga hindi nabakunahan katulad ng measles. Hindi naman yung measles mismo nakakamatay. Yung komplikasyon, yung pneumonia ay nakakamatay, tsaka yung meningitis na sanhi ng measles. Kaya dapat alam natin ang mga kagandahang ibibigay ng bakuna na maiiwasan yung sakit na sinasabi din preventable, vaccine preventable diseases natin. Lalo na ngayon, yung mga bata na Nag-aano ta sa atin ay dapat ay hindi dapat dire-diretso yung ano natin, ang kaalaman nila para sa bakuna. Pamula pagkaanak, nanay pa lang binibigyan na natin ng bakuna hanggang sa pagkaanak nga, at dire-diretso yon 1 year. Ang pagpabakuna natin sa ating mga bata ay sa less than 1 year old below sa center. Pero dapat itutuloy nila yon sa private o pag may bigay na bakuna sa ating mga health centers.
Okay.
But Doc, sa regarding naman po dun sa access po ng mga bakuna po natin, ano-ano po ba yung mga steps po na ginagawa naman po ng Department of Health, especially po dun po sa mga marginalized po na groups po natin, sa marginalized community? Ano po ba yung nagagawa natin para mas maging ano po, available po yung access po ng mga pagpapabakuna sa kanila?
Kaya nga, ang dapat kasi well disseminated at saka ang ano natin, pag may bakuna, ano yan, nanggagaling sa DOH, bibigay sa LGU, tapos sa dadalhin sa mga barangay. Ang inaano natin, pinaprioritize natin sa bakuna ngayon ay yung less than 1 year old at saka yung mga seniors. Sa seniors naman, nakakatanggap sila ng flu vaccine at saka itong anti-pneumonia, yung PCV.
Okay.
Ang inaano natin, once na available yon, magpabakuna na. Kasi kung minsan kasi inaalat nila eh, hindi pare-pareho yung pagbigay ng bakuna, yung number of bakuna, pinaprioritize yan.
Oh.
Pag available na, hindi diretso na sa ating local government unit through the barangay health workers, dadalhin sa centers.